Hello po sa inyo, kumusta po kayo? Andito na naman po ako, si Master Galen, para talakayin na naman po ang isang um, dagdag kaalaman para sa inyo sa larangan ng medikal. Uh, ito po parang continuation or karelasyon lang din nung nauna kong vlog na tungkol sa atheromatous aorta. So, ang pag-uusapan po tungkol sa aorta. At ang tatalakayin po natin ngayon ay ang tungkol sa aortic aneurysm o yung ruptured aortic aneurysm. Kaya po, panoorin mo po. Ano nga ba tong sakit na ruptured aort- abdominal aortic aneurysm o ruptured thoracic aortic aneurysm? Uh, dalawa po kasi ang klase ng aorta. Ang sakit, ang ang tinatalakay po natin dyan ay yung tungkol sa aorta po, no? Yung yan po yung pinakamalaking daanan ng dugo, yung pinakamayor na ugat na dinadaluyan ng dugo natin. So, ito po yung puso. Sunod po dyan, ibabato na ng puso yung dugo papunta dun sa daanan ng dugo, sa blood vessel, para i-distribute na sa buong katawan natin. So, pababa po, you know? Um, siya po yung nagsusupply sa ano natin, sa buong katawan natin. Siya yung unang dadaanan na tubo, parang ganun po, no? Kung gusto niyo po makita yung illustration tungkol dun sa aorta, ayan po, nasa baba po, sa, nasa may description, paki-click po yung link dyan para mapanood nyo rin po yun, yung tungkol sa atheromatous aorta, para ma-correlate nyo po rin dito sa topic natin ngayon. Well, umpisahan po natin sa ay, ano ba tong aorta na to, no? Itong aorta kasi, uh, dalawang, uh, dalawang types yan, yung aortic aneurysm, no? Dalawang type po ang aneurysm na yan. Yung una po, tinatawag na thoracic aortic aneurysm. Yung ikalawa naman po, tinatawag siyang abdominal aortic aneurysm. So, bakit may, may types pa, no? Kasi ito pong aorta, pagkagaling sa puso, eh, aakyat yan, tapos mag, parang magaganon, pababa, no? Ang basihan po, pag nandito pa sa may bandang ano natin, sa dibdib natin, sa chest natin, tinatawag pa po siyang thoracic. Pero pag yung aorta po, bumaba na, nandito na sa parte ng tiyan natin, syempre tiyan, abdominal part, ang tawag na po dyan is abdominal aorta. So, ang boundary po niyan, no, yung thoracic saka yung abdominal aorta, eh, yung ano po, yung diaphragm natin, no, yung may tinatawag kami dyan na hiatus. So, pag lumagpas na siya doon, that's, uh, ang term na sa kanya, uh, ano, abdominal aorta na siya. Tapos yan po, um, pababa, pababa na siya, magiging tawag na sa kanya suprarenal aorta, kasi nasa supra means sa taas, nasa, nasa ano pa siya, nasa taas pa siya nung kidney natin, kaya suprarenal. Pag bumaba na po sa kidney natin, ang tawag na po doon ay infrarenal aorta. So, eto po ang illustration. Ayan po, para makita nyo at mabasa nyo, makita nyo rin yung mga parts. So, ayan po, tingnan nyo na may ascending, may descending aorta, thoracic, abdominal, papunta sa, sa kidney, tapos papunta na dun sa may pelvis natin para supplyan na rin yung paa natin. So, yun na po, magba-branch out, branch out na po yan. Pag sinabing aneurysm, ito po yung ano, yung parang lumulobo po yung tubo, yung daanan ng dugo, no? Lumulobo po yun. Maraming dahilan kung bakit um, lumulobo yun. Um, pwede pong mangyaring isang cause po nun ay yung pagkakaroon nga ng um, atheroma. Pa, na-explain ko po yan, gaya uli ng sabi ko, click nyo na lang po yung uh, link sa baba, sa may description para mapanood nyo po yung ano ba tong sinasabi ko to na tungkol sa atheroma or atheromatous aorta, no? Yan po ang sa abdominal aorta po na aneurysm, yan po ang most common cause po na natin, no? Yung mga atheroma po na yan. Tapos ano bang mga possible na sanhi pa nitong ano, pagkasira nung ano natin, yung pagnipis kasi yan ng lining ng wall. Pagnipis siya ng lining ng wall, kunwari ito yung tubo, no? Yung palibot niya, numinipis na siya. Gaya ng nabanggit ko sa una kong vlog, uh, actually dalawang video ko meron akong dyan drawing illustration, in-explain ko yung daanan ng dugo, kung paano siya nasisira, anong mga problema, mga possible na mangyari sa kanya. Tapos po, ayan po, no? Pag sinabing ruptured, syempre ruptured pumutok, no? Kasi panipis ng panipis yan eh, sa katagalan eh. Panipis ng panipis po yung ano na yan, yung daanan ng dugo na yan, yung, yung ano niya, yung lining. So, pag sina iba naman po yung tinatawag na um, dissection. Pag sinabing aortic dissection, um, nasisira po yung inner lining. So, pag nasira po yun, may tendency na yung blood papasok na doon sa may loob, sa loob ng lining. Kasi tatlong lining nga yan, no? Doon sa inner lining, sumasayad na yung blood papunta rin doon sa may, ano na, sa may middle lining, no? Yung tinatawag namin na tunica media. Tapos po, hanggang sa masira ng masira yon, um, papa, pwede nang umabot din siya hanggang doon sa may external wall, yung pinakalabas, no? Yung tinatawag namin na tunica externa. So, sa, sa side na yun doon. Di syempre, pag nandun na po, sa may pinakadulong, pinaka-last na layer ng lining, ibig sabihin napakanipis na po. So, maaari yun pumutok. At yun po ang tinatawag na ruptured abdominal aorta. O pag sa thoracic part naman po, ang tawag, syempre, ruptured thoracic aorta.
Hindi lang po yung pagkakaroon ng atheroma ang nagiging sanhi ng aneurysm na to, no? Um, pwede rin maging sanhi dyan eh, kung may family history kayo ng aneurysm, so maaari ka pong magka-aneurysm din. So namamana po yan, no? At may mga genetic na sakit na pwedeng magdulot sa iyo nito or makapagbigay din sa iyo ng kondisyon na to. Marami pong mga, ano, mga genetic na maaaring sanhi rin ng pagkakaroon ng aneurysm, kagaya ng ito po yung most common, yung tinatawag na Marfan syndrome at yung tinatawag na Ehlers-Danlos syndrome. Um, yan po yung dalawang common. Pero marami pa yan, mga Cutis Laxa syndrome, mga Turner syndrome, mga puro syndrome-syndrome yan eh. Mga arteria tortuosity syndrome, yun, mga puro, uh, napakarami po yan. Pero ang most common lang po, lang po talaga ay yung Marfan saka yung, ano, yung Ehlers-Danlos, no? Um, pero sa Pinas kasi, um, bihira rin yan ma, ano, eh, ma-diagnose yung ganyan eh, na bihira po yan sa atin, mostly sa ibang country. Pero meron din po sa ating case na ganyan na may mga ganyang sakit na genetic, ano, genetic, genetic disease. Hindi ko na po i-explain sa inyo isa-isa kung anong mga sakit na po yan, no? At, at hahaba tayo at baka mas mawala pa po kayo sa topic. So focus lang muna tayo dito talaga sa ano, sa aortic aneurysm. Tapos yung mga non-genetic cause naman po, andyan po yung mga yung aortitis. Tapos po kung may mga congenital anomaly ka, like ng mga tetralogy of Fallot, um, kung kailan po, tatalakayin ko po yan sa inyo, yung tetralogy of Fallot. Tapos po yung pag, pagkakaroon ng defect dun sa ano natin, sa valve ng puso natin, yung mga valvula natin doon, lalo na kung dun sa aortic valve na tinatawag namin, yung pinaka-last na valvula na dadaanan pagkagaling sa puso. So nagkakaroon din po doon ng depekto. Yan po, para maintindihan nyo naman po yung tungkol sa valvula, meron po ako napakaikling video dyan na two minutes lang yan. Pwede nyo rin po panoorin tungkol sa blood circulation natin pagkagaling sa puso, no? Andiyan po, nasa link din po, nasa description sa baba. Tapos po, kung may aneurysm ka, eh, maaari din po yan mag-rupture o pumutok kung magkakaroon ka ng trauma. So, halimbawa, um, um, na natusok ka ng something na blunt object, penetrating man ng isang object o hindi, maaaring pumutok yung aneurysm mo kung napakanipis na talaga nung, nung ano na yung nung wall nung aorta mo, no? Maaari pong mag-rupture yun. So, kaya commonly po yan sa mga vehicular accident, kung nagkaroon ka talaga ng matinding trauma sa katawan, maaari pong pumutok yun. At ano pa ang mga possible cause kung ano, kung bakit nagra-rupture ang isang aneurysm, no? So, kung high blood ka po, kung hypertensive ka po, kung napakataas ng B P mo, eh, maaari din pong pumutok yan. Kung pa, hindi ma-manage yung, yung hypertension mo o yung alta presyon, maaari din pong pumutok yan.
Tapos po yung mga ano, mga excessive drinking of alcohol, yung heavy intoxication po, nakakaano rin po yan, nakakapagpaputok din ng ano, ng aneurysm natin. Bakit ba pumuputok kung heavy intoxicated ka o kaya nakatake ka ng mga ipinagbabawal na gamot? Siyempre po, yung ipinagbabawal na gamot saka yung, yung ano po, yung alcohol, eh nakakapagdulot po yun ng ano, ng alta presyon, no? So kung nagkaroon ka ng alcoholic intoxication o kaya medyo nag nagdroga-droga ka, eh tataas ang B P mo, at sa sobrang taas ng B P mo, eh pwede niyang paputukin yun, no? Isa pa po yung mga nasa high altitude ka, yun po, pwede rin pong makapag-cause yun ng ano, ng pagputok ng ano natin, ng aneurysm natin. Halimbawa po, kung lagi ka pong nasa mataas na lugar, syempre yung pressure doon iba. Kagaya, kaya yung mga, um, sumasakay ng eroplano, though hindi naman talaga pinagbabawal na yung may aneurysm eh, pum-, sumakay palagi ng eroplano. Kaya lang may mga studies po na yung palagi ang pagsakay sa eroplano, halimbawa, kasi doon po pag nasa taas na yung eroplano, nag-iiba na yung pressure doon sa cabin, eh, di ba? Habang nagba-, nag, habang tumataas yun, eh, paiba-iba na ang pre-, pabago-bago na ng pressure yung ano, yung cabin, yung loob ng eroplano. So pwede pang makapag-add yun ng ano, na kung may manipis kang aneurysm na talaga napakanipis na yung wall ng ano mo, nung aorta mo, eh pwede rin pong maging isang factor yon na para pumutok yung ano mo, yung, yung aneurysm mo. Pero hindi po kayo tinatakot, no, na porke may aneurysm eh ano na, puputok na, no? Hindi po. Ah, may mga may mga tao po na, na nananatiling maliit lang ang aneurysm nila habang buhay, at, um, kung lumaki man, eh ano, um, gradual lang, hindi at hindi umaabot sa point na kailangan na talagang operahan, no? Yan po ang pinaka ano, yan po ang pinaka ginagawa na talaga, ang operahan yung, yung talagang malala ng aneurysm. So ang ano nila diyan, eh kung umaabot na po sa five point five centimeter yung aorta mo, yung, yung ano ng aorta mo, yan po, um, isa pong hudyat na yan na kailangan ka ng operahan bago pa man yan pumutok, no? Bago pa man yan puto-, pumutok. Normally, ang aorta is mga nasa three centimeter lang po ang ano eh, ang normal na size niyan, yung diameter. Pero pag luma-, habang lumalaki po, um, nagiging mas delikado kasi pumu-, puputok yan. At pag pumutok po yan, eh, bihira ang taong nakakasurvive pag pumutok po yan. Kadalasan, ah, hindi na umaabot sa ospital pag pumutok ang aneurysm mo, yung aorta mo, yung aorta mo, yung aneurysm mo dyan. Hindi na umaabot sa ospital talaga at Agaran nang namamatay. Ano ba mga sintomas na nagli-leak na yung dugo dun sa ano mo, sa aorta mo, no? Na napakanipis na nung lining at talagang puputok na po siya. No? Minsan nagli-leak na po yung dugo dun. Ano ba ang sintomas na mga mararamdaman mo? Andiyan po yung pwede kang mahilo, tapos um, masuka, nananakit, um, especially laging nananakit yung ano mo, yung, yung tiyan mo o kaya yung likod mo. Yun po ang mga maaari mong ma-, nagma-muscle cramps ka. Yan po. So pag pumutok na ba to, ano bang mga maaaring mangyari? So syempre, pag pumutok na to, magkaka-hypovolemic shock ka kasi ano na po, um, yung dugo mo, maglilik na talaga yun dun sa daanan ng dugo mo at mapupunta na yun sa mga tissue mo, sa katawan natin, no? At babagsak na po yung blood pressure natin dyan. Uh, tapos po, um, bibilis na yung tibok ng pulso, pero po, ano, um, napakahina, mahinang pulso pero mabilis. Okay? Yun po ang mga mangyayari sa katawan natin hanggang sa mawalan ka ng malay at ikamatay, ikamatay na. Pero isa na naman po to, baka yung mga may atheromatous aorta dyan, matakot na naman. Uy, pwede pala itong pumutok, no? Hindi po. Um, hindi lahat ng may atheromatous aorta, eh, automatic may aneurysm na, no? Iba po yun. Uh, pero isang factor po yun na pwedeng mag-lead sa aneurysm. Kaya po, pag may atheromatous aorta, eh, kailangan muna pong alagaan ng doktor, um, magamot ka, uh, para wag nang lumalayan, at hindi ka naman magkaka-aneurysm. At yung may mga aneurysm naman po dyan, huwag kayo matakot. Huwag na, baka maging anxious na naman kayo at marami na naman mag-message sa aking F B page na, na ganito, Master, Master Galen, ano po, um, ganito po ang ano ko, ang may ay, ano, aneurysm ako. Siyempre, lagi na naman kayong takot, baka ikamatay nyo, no? Hindi po. May mga taong may aneurysm na nabubuhay ng normal. Kasi po, sa una talaga, um, wala ka naman mararamdaman dyan eh. Walang, walang sintomas yan eh. Actually, nadadiagnose yan, ano, aksidente lang eh. Halimbawa, hindi naman yan yung pinapa-check up mo. Kunwari, nagpa, nagpa, ano ka, nagpa-blood chem ka. Nagpa-blood chem ka, nakita mataas yung S G P T, S G O T mo. Um, minsan, ang doktor niyan, magre-request din ng ultrasound para ma-check din yung liver mo. Eh, magre-request siya ng ultrasound ng whole abdomen. So, makikita doon yung kidney, yung liver, yung spleen, tapos po yung aorta, yung aorta po, makikita rin yun doon. So, makikita yung aorta, uy, may ano, may lobo. So, accidentally, yun, nalaman mo na may aneurysm ka pala. At pag nalaman yun na may aneurysm ka, eh, ma-address na kagad. Maaaring ma-prevent na agad na lumala yun kasi magagamot na ng doktor, no? Ma- maiiwasan mo na na lumala yun. Kaya nangyayari po dyan, yearly, nagkakaroon ng Examination, tinitingnan, sinisilip uli sa ultrasound or M R I or C T scan yung ano mo, yung aneurysm mo, kung lumalaki ba talaga, no? May mga tao kasi na nanatili habang buhay na hindi na hindi na lumalaki yung ano eh, yung aneurysm nila, no? So, pero hindi lahat ng may aneurysm kailangan operahan, no? Um, gaya nga ng sabi ko, um, usually mga five point five centimeter, average of five point five centimeter, that's the time na i-require na sa inyo ng doktor nyo na operahan na kayo. Kasi uh, alangan man hintayin pa na pumutok yan bago kayo operahan, no? Baka hindi kayo umabot. Kasi wala, bihira ang umaabot sa ospital. Kasi pag pumutok yan, darating ang pasyente sa ospital, kailangan opera agad yan. Eh, sa sampu siguro, walo, hindi na umaabot. Uh, five point five pa lang, yun na, inooperahan na nila. Yun ang kadalasan. At well, etong aneurysm na to, eh, common to sa mga matatanda, sa elderly. Pero, pwede rin po mangyari siya sa young adult, ng mga teenager, at sa bata. Tataka kayo, oh, yung bata pala pwede rin magka-aneurysm. Opo, kagaya ng nabanggit ko, genetic um, cause. Yung pagkakaroon po ng Marfan syndrome, yung Ehlers-Danlos syndrome, yun po, no? So, bata ka pa lang, pwede ka na magkaroon ng ganon. Eh, yung syndrome kasi ito, uh, bigyan ko kayo ng idea, parang ano to eh, um, sakit to ng connective tissue, no? So, hindi lang, hindi lang, ano, hindi lang yung aorta mo ang pwede maapektuhan dyan. Lahat, yung eyes, yung mga ano mo, yung blood vessel mo, yung mga other organs mo, um, lahat yon apektado. Ganito po ang itsura ng taong may Marfan syndrome. Ayan po, no? Ayan, napayat, mahaba ang limbs. Ayan po, ayan po yan. Pinakita ko lang sa inyo, example lang yan. So, kung may ganyan kang disease, maaari ka magka-aneurysm at iingatan ng doktor na huwag lumala yon para hindi nga pumutok, di ba? Yung mga teenager na nagkakaroon ng problema ng aneurysm, eh, minsan nadedetect sila, ano na eh, um, matanda na o adult na. No, kasi, kasi wala naman nararamdaman eh. Hindi naman yan yung tipong magrereklamo na, uy, um, hindi naman magrereklamo yan sa magulang na, mama, papa, may aneurysm ako. Hindi. Kasi wala naman nararamdaman eh. At kung depende na lang kung nagkaroon siya ng isang sakit dito at um, in-examine to, yun, accidentally, nakikita nga ng doktor, oh, may problema rin pala sa ano, sa aorta niya, may aneurysm. No? Ganun po yun. Um, may nagtanong din pala sa akin na, actually ginawa ko tong video to para eh, ano nga lang, idugtong doon sa atheromatous aorta ko. Kasi nga, um, may mga nagme-message sa akin sa F B page na, Master, um, kasi parang usong-uso ngayon yung aneurysm na naman na May mga natatakot sa aneurysm. So, may nagme-message sa akin, yung atheromatous aorta ba, uh, parang aneurysm ba yun, um, aneurysm ng aorta nila. Uh, sabi ko, hindi naman, pero pwede mag-lead yan sa ganon. So, kaya ginawa ko tong video to. At uh, may nagtanong din sa akin tungkol dun sa reaction ko daw dun sa pagkamatay nung isang flight attendant yata yun. Flight attendant na ano daw, yung ruptured abdominal aortic aneurysm. Uh, parang ganun yata yung sabi sa media. Ewan ko kung confirmed na talaga yun o hindi pa, no? Uh, so, maaaring pa, ma- maraming possible cause yun. At na, na ano ko rin yung istorya nun, so pinakinggan ko rin. Maaaring, maaaring magkaroon ng foul play o maaaring wala. Pero wag na tayong gumawa ng kung ano-anong espekulasyon, no? Um, under investigation naman na yan, hayaan na natin yung otoridad ang mag-imbestiga kung ano ba talagang nangyari, no? Ang ano ko lang, point ko lang po dito ay eh, talakayin yung tungkol sa aneurysm para may idea kayo, no? At kung may mga kakilala kayo na may mga aneurysm, eh, mai-share nyo rin yung knowledge about this uh, disease, di ba? O, di ba? Mas mapapag-ingat nyo siya. Hayaan na po na sana natin na yung mga espekulasyon dito na may nangyaring foul play, yung iba naman nagsasabi may nangyaring wala. Ayan, ipaubaya na natin yan sa otoridad talaga. At yung nagdadalamhating pamilya, eh para wag na rin silang ano, maungkat yung kung ano man yung privacy nila, no, na, na pinag-uusapan yung anak nila masyado. So, hanggang dito na lang po. Uh, sana po may natutunan na naman kayo sa vlog kong ito. At kung ngayon ka pa lang po napadpad dito sa aking channel, eh, pakiclick mo na yung subscribe button at ang notification bell para sa susunod kong video, eh, updated ka. At sana po, mai-share mo po itong video na to at paki-like na rin po kung nagustuhan mo man ang topic ko. Inuulit ko po, andito po ako para magbigay lang sa inyo ng mga dagdag kaalaman tungkol sa medical, hindi po para gamutin kayo o ma-diagnose na kayo rito mismo, no? Tanging layunin ko lang po dito ay maging aware po tayo sa health natin. Siyempre, the more na educated tayo, the more na marami tayong alam, mas makakapag-ingat tayo. Hanggang dito na lang po. Kita ulit tayo sa next kong video. Salamat po.